Para sa inyo, ano yung ideal partner to make sure you can, you can become more successful in life?
Beauty fades, charm is deceitful, but a woman who fears the Lord is to be praised.
Yeah. Mhm.
But hanggang doon lang ba natin i-design yung gusto nating maging partner sa buhay?
Mm. Tama. Tama. Okay guys, napaka-interesting na tanong to, no? Para sa inyo, ano yung ideal partner to make sure you can, you can become more successful in life?
Ah, shift tayo niyan.
Eto, eto, eto.
Mm.
Shift tayo niyan from
Una to basta babae.
Oo.
<laughs> shift tayo from trading to
<laughs>
Ikaw, expert ka dyan, no?
relationship ah.
Oo.
Ako talaga inuna nyo, no?
Oh, eh, ikaw ang expert eh.
Ah, <laughs> di ako, di ako expert. <laughs> Okay. Ah, ideal partner. Ideal partner. Sige, Al, true to experience mo.
Mag, mag-ingat ka, mag-ingat ka sa sagot mo.
Based on ano yan, oo.
Actually, ang hirap eh. Pero pa, pwede, ko, pwede ba parang F korte to?
Mag-ingat ka sa sagot mo, ha? <laughs>
F korte to, like, ano, <laughs> I choose not to perjury, perjury myself.
Oo.
Di ko na maalala, Your Honor.
<laughs> Hindi ko na maalala mo yung ano.
<laughs>
Biglang nagkaroon ng amnesia, no?
Ah? Eh, pero sagutin natin. Yeah, since I think marami din makaka-relate into this.
Mm. Oh. Marami talaga, oo.
Yeah. Ah, siguro ideal partner is, sabi nga na may saying about this, you know, beauty fades, charm is deceitful, but a woman who fears the Lord is to be praised.
Mhm. Yeah. Mhm. Lalim ah.
Di ba? Oh, kasi bakit?
Mm.
Kasi tayo mga lalaki,
Safe answer. Safe answer.
Safe na banal na banal yan.
safe answer. Kasi tayo mga lalaki, una, ang ang first impression natin to ang women, maganda ba siya?
Oo. Yes, oo. Yun yun, yung unang nakikita mo eh, di ba?
Oo. Practical tayo dun eh.
Attraction. Oo naman.
Practical tayo dun.
Oo naman.
But hanggang dun lang ba natin i-design yung gusto nating maging partner sa buhay?
Mm. Tama. Tama.
Let's be practical. Tayo mga lalaki, we're very visual eh.
Yes, yes.
Pero pag, pagdating sa mga problems in life, diskarte sa buhay, uh, even success, andun din ba siya?
Oo. Oo. Oo.
At kaya ba niyang sabayan?
Yun.
Yeah, tama.
Yeah.
So, maganda, in, in any relationship, pagdaanan niyo yung together.
Yeah.
At doon pa lang makikilala mo na eh.
Mm.
Makikilala mo na siya, yung, yung magiging partner.
Mhm. Mga ideal na partner. Yung personality, di ba?
Yes. Oo. Oh, oh.
Personality.
Kaya dapat ang relationship or even pagpapakasal, it takes time.
Because yung getting to know stage nandun.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Kasi once you marry that person, that's already ano eh.
Wala na.